Good morning, good morning guys. Hello, kumusta, kumusta? Ah, magandang buhay sa inyo lahat dyan. Shout out sa inyo lahat dyan. Yan. Good morning. Ah, ngayong umaga, ah, ginawa ko tong video na to para last, ano namin, last, ah, last hour dito sa amin kasi alis na kami mamayang after lunch. Punta kami ng Tacloban na. Do- doon na kami matutulog. Tapos bukas alis namin ng seven thirty-five P M pa Manila na ako eh. So ito yung dagat namin dito sa Baybay kung tawagin, yung bahay namin is Baybay kung tawagin. So pagdating ng umaga, ayan, uh, high tide pa siya sa umaga. Tapos mamayang tanghali niyan, low tide na pa hanggang hapon. Yan ang mga ano, uh, tawag niyan, bangka, pam, pambot ang tawag namin dito sa, sa mga ganyan. Yan ang ginagamit ng mga tao <clears throat> sa pangingisda. Uh, tsaka means of transportation din. Pag gusto nila dito sa dagat dumaan, papunta doon sa bayan kung saan saan. Okay? So yan ang kinabubuhay ng mga tao dito, yung mangingisda. Kasi syempre, uh, yun lang ano, ano dito nila hanap buhay, marunong mangisda, nangingisda, yung marunong mag, mag, magbukid, nagbubukid. At kung ano na pa, okay? So dito kung hindi ka lang tamad, mabubuhay ka talaga. Yan, oh. Dati, dati noon meron kaming ganyan. Pero ang noon kasi, ang kalimitan noon, ginagamit namin for transportation. So yung mga tao sumasakay sa amin sa bangka, uh, ganyan, uh, namamasahe sila. Pero ngayon hindi na uso ang, ang bangka para pumunta ka ng, ng bayan, para pumunta kung saan. Kasi meron naman mga ano na, may mga motor na, may tricycle, tsaka may jeep, uh, tsaka yung iba may mga kotse na. So ayan, hindi na mis, hindi na masyadong uh, need ang bangka for transportation. So ginagamit na lang nila pangingisda, tsaka pag may, may puntahan kang uh, beach na ano, medyo malayo dito, yan ang ginagamit namin.
Pagtatawid kami doon sa Boracay, uh, mini Boracay namin na kung tawagin, uh, yan ang ginagamit namin. Okay? Tapos may mga bahay dito, o yan. Yan ang mga bahay dito, yan. Ayan, yan mga bahay. Yan mga bahay na yan, ah, di na sila nag, ano yan, di na sila nagbabayad <laughs> ng ano kasi kalimitan yung iba nito, uh, sa kanila rin yan. Okay? Pero yung sa, sa pinaka barangay namin, ah, uh, yun, mag, ayan, yan. Magmula dyan, magmula doon sa sementado yun, ayan, magmula dyan sa sementado na yan, papuntang barangay na yan. So, doon ang maraming bahay. Okay? At saka yung bahay namin, yan, oh, yan. Yan sa may naglalakad dyan. Yan, yung ano ng hangganan ng, ng lupa namin, yung, yung, yung may bakod, yan, oh, yan. May bakod ng kawayan hanggang doon, paikot hanggang dito, hanggang dyan, sa may niyog, yan, sa may niyog na yan, yan na sa amin. Okay? So, ito mga bangka, yan, naka, nakataob, nakataob yan kasi, uh, ano, uh, meaning hindi na nagagamit. Yan, oh. Yan. Yan. So, pagkahapon, nanguha kami ng yung aking, uh, tawag nito, yung aking bilas, bilas man tawag doon sa hip, ay hipag pala, hipag. Nanguha sila ng, ng shell, yung ganito, yung ganyan, oh. Yan. Nanguha kahapon para baunin namin. Ayan, yan pa. Hanggang doon yung ano yan, mga bangka. Ayan. Ito, di ba yung mangrove yan? Yan. Yan, mga yan, mang mangrove. Ayan. Madami yan dito. Palibot ng dagat, meron. Mm. Yan ang tubig, oh. Yan, tubig. Saan ba?
Ayan, tubig. Pag, pag ito, uh, pag, pag low tide, ang tubig nito is nandun pa sa may, sa may, doon sa dulo ng, dulo ng ano, yung pinaka may kahoy doon. Yung pinaka may kahoy. Yan, umaabot siya ng tubig pag, pag low tide ha. Doon kami pupunta. Doon kami naliligo kasi malalim na dyan pag ano. Okay? So ngayon, ito pa lang. Ito, ang pinakaano ng tubig pag high, pag high tide. Ayan. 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 Hmm. Diba? Tahimik ang tubig, meaning hindi siya, hindi siya malikot. So, maganda ang panahon. Walang hangin. Ayan. Ayan. So, uh, shout out sa inyo lahat dyan. Sa Team Kapuso, sa Team Ingay, sa Team uh, Jums T V, sa Team Majosa and uh, Payuda, sa Team uh, M V V and G G, G J E. Uh, shout out sa inyong lahat dyan. Okay? So, I miss you guys. <laughs> Babalik na ako. Babalik na kami bukas pa Manila. Kaya, on Sunday, andun na, um, Saturday, andun ako sa bahay. Siyempre, kunting pahinga. And then, Sunday, uh, by, by Monday, magpa-premiere na ako. Yan, yehey. Back to premiere again. Back to puyat naman. <laughs> Dito nakakatulog ako guys ng mahimbing maaga kasi alas otso pa lang o, o nine o'clock, uh, tulog na sila. Kaya pati kami tulog. Uh, bihira kami manood ng T V kasi nagkukwentuhan lang kami. <clears throat> Tsaka uh, <clears throat> yung pinapanood na kuya ko is ano, Tagalog na na ano, uh, ano ba? Uh, Chinese, o kung may Kung Fu, yung mga ganun, yung mga lumang pelikula <laughs> na translated to Tagalog. Yan. Di ba ang ganda ng dagat?
Dito pag umaga, ayan, may, may ano siya, may signal. Maganda signal dito pag umaga. At saka pupunta pa ako dito sa pinaka, uh, mismong dagat, mismong dito, mismong magmula dito hanggang diyan sa aming, sa aming bakuran lang is magandang signal. Pero pag pumasok ako doon sa aming bakuran, sa aming pinakaharapan, nawawala na. Kaya ang, ang, ay, ang YouTube is walang signal dito. Puro text lang. Pero more, more on text lang talaga. Di mo makikita ang mga videos, mga pictures. Kaya di ako makasupport sa inyo guys. Sorry, sorry. Pero back to uh, ano na ako sa Monday. Okay? So, thank you so much for watching my vlogs. Thank you sa mga supporters ko. Thank you sa, sa inyong lahat, mga ka-teammates. Thank you to uh, sa mga founder ko. Yan, sa aking mga friends, sa aking mga uh, supporters na friends forever. <laughs> uh, sa aking mga hidden na uh, subscribers, aking mga uh, friends na subscriber. So, sa inyo lahat dyan, salamat, salamat sa support. At sana hindi kayo mag-asawa sa uh, pag-support sa aking channel. Uh, yung hindi nakaka-subscribe pa, please subscribe, please. <laughs> Christy Alforte lang, and hit ang notification bell para updated kayo sa aking mga next vlog. Yay! Yan. Thank you so much, guys. Ayan, yan, oh. Ganda ng ano, view, oh. Ganda tingnan ng mga bangka, no? Ayan. Pero may isipin mo kung paano ka makakarating doon sa, sa may mga, ano, sa island na yun, oh. Ayan, oh. Yun. Kung titingnan mo lang, ha, parang napakalayo. Pero pag binangka mo yan, madali lang. Tsaka yung, yung mga nagbabangka dito, kabisado na nila dito ang lugar. Siyempre, dapat. Yan. Ang linaw na tubig, ano, ma, ma, ano siya, hindi siya ma, ah, Magalaw. Ang camera ko lang magalaw. <laughs> Dito guys, walang gaanong, dito walang bato yan pag ano, uh, mga buhangin lang tsaka yung mga shell. Pero kung, kung pupunta ka doon sa malalim na, yung iba doon mabato na. Yan. Tsaka doon kasi marami ng isda. Doon sa dulo, ayan doon. Marami na isda dyan. Okay? So, thank you so much for watching my vlog. And I hope na na, na siyang kayo sa aking vlog ngayon umaga. Okay? Siguro ang i-upload ko mga good for two weeks din. <laughs> Every day. Marami kong video talaga. Okay, may naiwan pa nga akong videos doon sa Manila na hindi ko pa na, na, na-upload. Okay? So, thank you so much guys for watching. Okay, bye-bye. Bye-bye. See you again. Okay. Thank you. Bye-bye. God bless us all.